Luto mong pagkain natin?
Ah, nag-ano lang ako. Nag-grill lang sa pan. Nito. Bresaola. Sarap yan. Ha. Paluto na. So, mamaya, tama-tama, meron ako diyang nireading ano. Yan, salad. May salad ako dito. Greek salad. Ayan. May konti lang, feta, tomato, cucumber. So, kain tayo mamaya.
That's it.
Oh, mga chong, mga chang, ready na. Napagod na kami. <laughs> Nagluto kami ng bresaola. So, magre-recharge.
Salad.
Ayan, salad. Magre-recharge muna kami ng juicy, sarap.
With something Coca-Cola.
<laughs> Ang sarap ng pakaihaw ko. Meron pa ako dun. Inihaw ko lang sa ano, sa pan. Bread, Coke. Kayo mga chong, mga chang, anong kinakain nyo ngayon? Ang sarap ng ano talaga, in-order na ano. Pag tayo nag-order ng bresaola, ang tigas. Samantalang ito, in-order ni boss, ang lambot.
<laughs>
Parang ano siya, yung pileto? Ang lambot oh. Kahit di mo lang nguyain.
Kain tayo.
Yung alaga ko napagod. Ayun oh, tulog. Nag-dive sa ano, jacuzzi. Ang basang-basa. <laughs> Casper. Ayun. <laughs> Gutom na. Nagutom na. Hindi, pinakain ko na yan eh. Ang sarap. Ay. Dito na lang, machong. Kasi niluluto ko pa yung isa pa. Bye.